Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Chin Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer also mata reader. So ngayong hapon na to, tignan natin ang nagsabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of April 17 hanggang April 23 for the sign of Pisces. So Pisces, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kano naman kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Pisces ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang pa makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the messages for you ng ating mga gabay. Angel Spirit for the sign of Pisces, hagilapin at alamin at tuklasin ano ang kaganapan sa buhay mo ang magaganap ngayong linggo. Angel Spirit, let's give me information. So there's the Ace of Wands for a new beginning and new plan. So dito papasok mga panibagong plano, no? Marami na naman papasok sa isip mo na gusto mong gawin, no? Gusto mong puntahan. At mukhang nagpaplano ka na naman. There is a King of Pentacles with the practicality. So, kailangan maging practical kapag dating sa finances. And there's a Magician for manifestation. May mga bagay na unti-unti ka ma-manifest. There's a power, no, by God na maaari makuha mo. May mga bagay na parang may mga hiniling ka or may mga bagay na gusto ka matupad, maaaring matutupad mo talaga. Additional messages. And of course, there's the Ace of Swords with a breakthrough. Tagumpay, no? This is a mental clarity din, no? Bibigyan ka ng kaliwanagan. At parang marami ako nakikitang abot kamay mo na, no? Maraming mga bagay dito na parang konting tiyaga pa, makakamit mo na. And I guess there's an information with the Two of Swords, with that indecision. Nagkakaroon ka ng indecision dito sa mga plano or bagay na gusto mo makuha. No? Parang nagkakaroon ka ng something doubt or something options, no? And I guess there's a Six of Cups. This is a remnants or either a friend or either a past person, no? So let's see, to clarify natin. The Ace of Wands represent The Tower moment for a major changes. Itong new beginning na to, na new plan na to, kumbaga magdadala sa'yo ng malaking pagbabago. Now, there's a something a chaos, or something a destructions, or something a disaster, or either a reveal. Na depende yan sa situation. Now, so there's the King of Pentacles with the Three of Pentacles. So there's an information with the collaborations. Now, kumbaga maging practical ka sa mga taong kakausapin mo, no? May mga tao dyan na, kumbaga, lalapitan ka, nauutangan ka, no? At uutuin ka. The Magician represent, there is the white naman. So there's a white divinity with that spiritual, no? Kumbaga, this is the power by God na parang lilinisin yung nasa hanay mo. Na parang tutuklasin at bibigyan ka ng kaliwanagan sa lahat ng mga bagay. So let's see what is the Ace of Swords, the Queen of Cups. So there's an healing. Na unti-unting paghilom, matatauhan ka na, nagkakaroon ka dito ng realizations. So let's see guys with the Two of Swords. And because there is a Page of Pentacles for manifestation. May mga bagay na unti-unti ka na ma-manifest. May mga bagay dito na parang gusto mo mag-invest, pero there's a multiple choices. No? Kumbaga marami kang pinagpipilian, hindi mo alam kung ano yung mga bagay na gusto mong umpisahan. No? Para sa madaling salita dito, marami kang option, marami kang pagpipilian, pero magulo ang utak mo. The Six of Cups represent the Six of Wands. So there's a victory is yours. So maaari magtatagumpay ka or maaari magtagumpay yung person mo na bumalik sa buhay mo. Or either this is a friend, no, na maaari magtagumpay ka together with him or her. So let's see what is the Ace of Wands and because the Tower moment. So there's the Queen of Pentacles. So there's some practicality pagdating sa finances, no? Kailangan maging practical ka. There's a good sense pagdating entrepreneur, pagdating sa business, pagdating sa resource of income. Magaling ka pagdating sa mga bagay na yan, no? Kumbaga sa madaling salita, parang nasa-sense ko dito, maging kuripot ka or either kuripot ka. The King of Pentacles and the Three of Pentacles represent the Two of Pentacles. So there's a balance. So kailangan mo maging balance, emotional, practical, lalo-lalo na dito sa material, no? Maging balance ka. Lalo-lalo na sa pakikipag-collaborations, no, guys? So let's see. Meron kasi dyan may mga offers sa'yo na alam mo, it's for a business lang sa kanya. Pero sa'yo kasi walang parang epekto or walang, hindi siya mag-grow or hindi man lang siya i-effect sa'yo. Parang gano'n. Kaya maging wise ka sa mga bagay na parang ano mo, no? I-invest mo. So let's see what is the Magician. And because the white namin, so there's a Three of Wands for waiting for a soul to waiting for a ship. May mga bagay na kailangan mong hintayin, no? Hindi naman yan agad-agad. So may mga bagay dito na kailangan mong Magplano, haba ng pasensya. So this is the final resort na parang final result na inaantay mo. So there's the Ace of Swords because the Queen of Cups represent the Knight of Swords. So this is the success driven. No, napakabilis na ng success for you. Unti-unti paghilom, unti-unti pagbibigay ng pag-unawa sa iyong kaisipan. Nagkakaroon ka ng realization or something information na magbibigay sa iyo ng healing. No? So let's see what is the Two of Swords because the Page of Pentacles. Ito na nga. No? There's the Hermit card. There's a soul searching. Soul enlightenment. No? Kumbaga inilalagay ka ng ating Panginoon kung sa mga bagay ka, kung saan ka mag-grow, no? Kaya wag ka magtaka parang nagkakaroon ka ng indecision kasi parang this is the wake-up call for you na you need to pay attention, no? Parang kailangan mo makinig or kailangan mo pakiramdaman yung mga tao sa paligid mo or either ang sitwasyon mo, no? Kumbaga mag-invest ka wisely. So let's see what is the Six of Pentacles. Six of Cups and because the Six of Wands. So there's the Six of Swords. Wow, 666 guys, our angel's number. Ibig sabihin dito, there's a something of pay attention. And there's a changes na magaganap. And because there's a Six of Swords with a transition, no? Ito yung malaking pagbabago at malaking parang kumbaga pag-develop, no? Or something a transition with the back and forth situation. Kumbaga nagkaroon ka ng alinlangan, di ba? Pero this time, kumbaga ilalaban mo tong laban na to. Kumbaga itong tao na to ay babalik, no? Para pagtagumpayan ka or para mahalin ka, no? Parang sinasabi dito, or either guys, kumbaga itong tao na to ay tutulungan ka to make you win, no? So let's see what is additional messages for the outcome. Sa outcome is the Ace of Cups. So see, there's a new love. And there's a romance, no? May pag-ibig talaga. Alam niyo guys, parang meron ako dito, parang, di ba kanina pa ako nasa kakasensa, parang there's a lot of hand dito. Parang sinasabi na, may abot kamay eh. May abot kamay dito na parang abot kamay na pangarap ba to? And I guess there is a the Page of Cups by intuition. Lagi ka makikinig sa intuition mo. Kasi hindi ka niyan imamali, no? Hindi ka niyan ilalagay sa hindi magandang sitwasyon. Dahil lang sa Pisces is a very analytic person. At the same time, there's an observant, no? Malakas din ang psychic abilities niya pagdating sa mga vision, intuitions. And I guess this is the intuitions rather na sinasabi dito ng ating gabay na kumbaga pagdating sa pag-ibig, malakas ang gut feeling mo. Malakas ang vibration mo na kapag niloloko ka or something totoo ba, nagkakaroon ka ng something na parang iba yung pakiramdam mo nang nanginginit ka na parang kinakabahan. So let's see additional messages about naman sa career.
So there's a strength card, be confident, no? Maging kumbaga, lakasan mo ang kumpiyansa mo sa sarili mo, no? Kumbaga, maging malakas at maging matibay ka, huwag kang susuko, huwag kang magpapatalo, no? At sinasabi dito, maging matapang ka sa hamon ng buhay. Lalo-lalo na sa career. So there's the Seven of Cups. So there's a lot of opportunity coming in for you. Lot of, pagdating sa business, trabaho, negosyo, hanap buhay mo. So there's a resource of income or there's a multiple choices, no? Kumbaga marami kang opportunity na papasok sa buhay mo na kailangan mo lakasan ng loob mo, no? So additional messages. So because there's, wow, there's an Ace of Pentacles. So there's a big, big money coming in. A big opportunity. There's a four aces that nagre-represent talaga na nasa sayo ang alas, no? Kumbaga, ikaw yung gagawa, ikaw yung magtatakda, no? Na ikabubuti at ikasasama mo. So, let's see. Additional messages about naman sa love life. So, there's a Hierophant for a lesson learned. Marami ka natutunan, marami ka na, kumbaga na naranasan, no? Pagdating sa sakit at kirot, niloko, tinraidor, iniwan, pinaglaruan, ginosting. So, lahat na lang ng bagay ay naranasan mo. So, this is the education na kailangan mong pakatandaan, no? Na, kumbaga, dapat ano, kumbaga, ano ka na eh, mature ka na sa lahat ng mga desisyon or sa mga ginawa mo pagdating sa love. Kumbaga, hindi na bago yung nangyari sa buhay mo. Magpapabudol ka pa ba? And the Fool card is, ayun nga, the leap of faith. So, ayun nga yung sinasabi na kinukuha yung tiwala mo. Sa kailangan matuto ka na, no? Kumbaga, sa mundong ginagalawan, bihasa ka na. Di ba? Ganon. Kumbaga, danas-danas mo na yan. Kumbaga, let's see. Additional messages about naman sa health. Sa health mo, there's a Five of Wands. So, something complication or something complication or conflict talaga. Parang may nasa-sense ako dito, guys, na parang mayroong ano eh, there is an allergens. May mga dapat kang iwasan na pagkain, no? May mga bagay na kailangan mo mag-ingat, no? Baka magkaroon ng complication and the Knight of Swords in, kumbaga nagkakaroon ng anxieties and sleepless nights, no? Or either may gumagawa sa'yo ng hindi maganda with the competitors. No, maraming kalaban ka dito pagdating sa business, negosyo, hanap buhay, even sa love life. Kaya nagkakaroon ka ng anxieties not because of overthinking, being paranoid, or either there's a black magic involved. Kumbaga, kung ikaw ay nagigising sa of nowhere, alas 2, alas 3 sa madaling araw, it's not natural, no? It's black magic related. So let's see. Additional messages about some magical fairy messages.
Diba? Tutuklasin pa natin yan. Kasi huwag kayong ano ha, huwag kayong, kumbaga pag natapos tong ano na to, kumbaga nag-end na kayo ng video. No. Kailangan nyo pang malaman yung mga bagay o messages ng ating mga gabay pa. Kasi mayroon diyang mga, may mga dyan magtutugma-tugma or tutugmain yung mga bagay na sinabi sa reading na to. Kaya kailangan matapos nyo tong video na to para nang sa ganun, maunawaan nyo yung mga bagay na nangyayari. Kasi parang kina-clarify ng angel spirit ng ating mga gabay dito yung mga bagay na nakita dito sa unang baraha. And there's a daughter. So, see, may anak kang babae. So, be aware. So, baka parang paalala to na pag-ingatan mo ang iyong anak na babae. So, let's see what is the synchronicities. For the synchronicities, let's see. So, there's a trust. So, kailangan mo magtiwala and there's a creativity. Na maging creative ka sa lahat ng bagay. Sa lahat ng gagawin mo, maging creative ka. And there's a trust. So, kailangan mo magtiwala. So, let's see guys, what is a yin and yang oracle card? Kasi guys, there's a lot of cards here. And there's a purposes, no? Kumbaga, may mga kanya-kanyang gustong sabihin yan. Kaya kailangan pakakatandaan nyo na kung ano yung gustong ipabatid sa inyo. The Yin and Yang Oracle card represent the third eye clarity. See? Kumbaga sinasabi ko kanina, there's a third senses or something na malakas ang pakiramdam mo. Vibration, intuition, visions, no? Kumbaga, kapag alam mo na na something are wrong or something na hindi maganda, nagkakaroon ka na kagad ng gut feeling. And there's a limitation fear, no? Limitahan mo rin yung takot at pangamba mo. So, let's see additional messages. And there is a solid foundation and structure, no? Patibayin, palakasin ang iyong pundasyon. Additional one more card. At the same time, there is a revert, no? Kumbaga, magkakaroon ka ng renewal, panibagong eksena, no? Magbibigay sa'yo ng something informative or something inspiration or something a new life. So let's see what is Archangel Michael messages. Detach from this situation. Kailangan mo na guys makaalis sa sitwasyon ha. And there's an energy healing works, no? Kumbaga makakatulong sa iyo yung energy healing, yung magpagamot ka, physically, mentally, emotionally, at of course, spiritual, no? Additional messages. And there's a take your time to making decision. Pag-isipan mo, no? Bago ka magdesisyon sa isang bagay para no doubt, no regret. So let's see what is additional energy. Energy is represented woman holding a coin. So some of you, if you were a woman, ikaw ay may hawak ng finances. If you were a man, yung person may hawak ng finances. And of course, there is an information with that second chakra Archangel Uriel about sa finances. And there, of course, there is hostilities. Protect your power, protect your energy. Protection naman yung sarili mo laban sa mga taong gusto kang sirain. Gusto kang dungisan. No? And of course, there's a community. There's a socialize. See, mag-ingat ka sa mga taong kinakausap mo.
So let's see what is the Moonology. For Moonology, the of course, have faith in your dreams. No? Magtiwala ka sa mga pangarap mo. And of course, sinasabi dito, adjustment are required. So, kailangan mo mag-adjust sa sarili mo. No? Kasi masyado kang tiwala sa mga bagay-bagay. No? And of course, balance is spiritual and practicality. So, kailangan mo maging balance sa spiritual at sa practical. Archangel Raphael messages for you represents listen to your intuitive feelings. No, makinig ka sa intuitions mo. Makinig ka sa nararamdaman mo. Additional messages. And there's a leave the stressful situation. Kasi may nagbibigay stress sa'yo dito, guys. May nagbibigay ng worry sa'yo. So, kailangan mo nang pakawalan yan. At tama yung hinala mo na itong tao na to, or itong bagay na to, or itong kasama mo ay kailangan mong iwasan kasi hindi siya healthy sa'yo. It's a toxic, no? So, let's see what is the chakra messages. And there is a perception. Baguhin mo yung mindset mo. And there is a destiny. No? Talaga nakatadhana talaga ang mga bagay na mangyayari sa'yo. At at the same time, there's a confusion. Maaaring naguguluhan ka or may nanggugulo sa'yo and there's an expansion. Palawakin ang iyong kaisipan at ang iyong karanasan, no? At marami kang matututunan. Additional messages. And of course, there's some practice. Enhance your abilities, polish your skills, no? May mga bagay na kailangan mong i-practice yung sarili mo sa mga bagay-bagay or pati sa spiritual, no? Baka may kakayanan ka, some of you guys. So, kailangan mong gamayan yan. And there's a counseling. Makinig ka sa something advices, sa mga binibigay ng information sa'yo, no? Matuto kang makinig. Additional messages. And there is a balance. So, kailangan mo maging balance. Emotional, practical. And there's a service. So, some of you public servant. And there's a loneliness. Hindi ka nag-iisa. Additional messages for Angel Spirit. There's a messenger. So, there is a balance, no? Maging balance ka dito. May hinahatid sa'yo mensahe ang ating mga gabay. And you're not alone, no? You're feeling isolated because of your thoughts, no? Iwasan mo yung pag-isip ng kung ano-ano, no? Kumbaga, kinukulong mo yung sarili mo sa negatibo. At the same time, there is a trust the timing. So, may mga bagay na magtiwala ka na, kumbaga, may mga panahon at pagkakataon na ibibigay sa'yo on the right time, the perfect timing. Additional messages for Angel Spirit.
And there's a just a rehearsal for choices. So see, ay, sa una pa lang eh, kumbaga there's a lot of choices talaga. And there's a survival, no? There's a red. Kumbaga, you are being survivor sa lahat ng naranasan mo sa buhay mo. There's a right passage. So see, kumbaga right passage under survival. Kumbaga lagi ka nakakalusot or lagi ka nakakapasa sa hamon ng buhay. Kumbaga, yung mga pinagdadaanan mo, alam mo down na down ka na, tapos biglang pak, there's a blessing in disguise, no? Biglang may tulong ng langit or tulong na Maykapal na, kumbaga, God will provide. Kumbaga, hindi mo akalain na tutulungan ka or may taong tutulong sa'yo. There's an instrument na binigay ni God para makaalis ka sa situation. So, let's see what is a Jesus loving quotes. Jesus loving quote said, "Forgive and shall be forgiven," no? Kumbaga, magpatawad ka para patawarin ka sa iyong mga kasalanan, no? Kumbaga, may mga bagay tayong nagagawa at may mga bagay na ginawa sa atin na you need to surrender, no? Lahat ng mga bagay na yon. Kasi hindi naman natin kontrolado ang emosyon at mga actions ng mga tao sa paligid natin. Be, and because sinasabi lang dito, be aware and conscious sa lahat ng gagawin at sa lahat ng mga nangyayari sa paligid mo. So let's see what is the Romance Angels. This could be the one. No, maaaring nakita mo na yung taong totoong magmamahal sa iyo. O maaaring kasama mo na siya or either kinikilatis nyo na ang isa't isa. The angel's answer represent what? It's up to you. No? So, ibig sabihin talagang nasa sa'yo. No? Doon pa lang sa first card na kanina dito na parang ikaw yung gagawa na ikabubuti at ikasasama mo. That because of your actions. And because there is a get more information. Marami ka pang kailangan malaman. Marami ka pang kailangan matutunan. So, let's see what is the angel's number. The angel's number represent, okay, dalawa yan. So, let's see. There's a starting fresh. So, kailangan mo magsimula ng panibago. Sa sinasabi dito, step out of your comfort zone. You are able to create something meaningful. All your skills and talents bring you suspicious profits, build your confidence and trust in your decision. No, kumbaga magsimula ka nang wala kang kinakatakutan, wala kang pinangangambahan. At the same time, there is a good time. So there's an information with a you are worthy and of affections, leisure and pleasures. If you tell your family and friends how you feel, you find that you're all on the same page and can work through together effectively, and many people are rooting for you. If you spread love, I will find it way back to you multiplied. So see, kung marunong ka makipagtulungan, no? Kung marunong ka mag-open up sa mga tao sa paligid mo, lalo-lalo na yung mga mahal mo sa buhay, doon mo makikita yung mga taong totoo at tutulong sa iyo, no? Kumbaga, doon mo makikita na maraming bagay na maganda na nasa paligid mo, no? Kumbaga, hindi mo akalain na Kumbaga makikilatis at makikilala mo yung mga taong lubos mo nang kilala, pero mas makikilala mo pa sila. At the same time, kumbaga makikilala mo yung mga taong hindi totoo. Parang sinasabi dito, pagkilatis at pagkilala ng mga tao sa paligid mo kung sino ang lubos na totoo at hindi. So guys, let's see what is the messages of life. A messages of life represent, okay, the path of the light. So sinasabi dito, life place the perfect people and situation on my path to help me advance on my journey of inner growth. I possess the courage I need to progress despite any obstacles I might meet. I study any experiences, seeking the wisdom they have to offer. In this way, I prove from day to day to day. I choose to grow in my faith. I am confident that at the end of the road, I will join the light. So see, kumbaga, pinapakita sa iyo ang kaliwanagan sa landasin na tatahakin mo. So marami mang tao na makikilatis at makikilala mo, dun mo makikita ang totoo at hindi. Tulad ng sinasabi ko, kumbaga makikita mo ang, kumbaga tutulong sa iyo, no? Sa lugar na kung saan ka nahihirapan at yung mga bagay na parang hindi mo na kaya. Doon mo makikita kung sino yung totoong tutulong sa'yo at sino yung totoong kaibigan mo, totoong nagmamahal sa'yo. Dahil lahat ng mga bagay na yun ay mararanasan at mararamdaman mo upang maunawaan at malaman at makilatis, makilala yung mga taong lubos na totoo at yung mga makakasama mo hanggang sa huli, no? Kumbaga parang pinapakita sa'yo dito ni God na parang paglilinis or paglilitis sa madaling salita. Parang pinapakita ang kaliwanagan sa'yo at pinapakita yung tamang daan patungo sa tagumpay. So guys, this is a weekly gabay for the month of April 17 hanggang April 23 for the sign of Pisces. So Pisces, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to share this video sa anumang uri ng social media platforms at maraming salamat po sa mga hindi nag-skip ng ads nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyaya manumbalik sa inyo. And of course, maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush!